Tutok mo lang, hawak ng ganyan. Huwag mong gagalawin. Ayan na. Oh, pakita mo dito, bilis. Dito, dito. Oh, ayan. Oh, baba mo, baba, baba. Pakita mo, bilis.
Ay, nakababa din ng sisiw.
Ayan, diyan ka lang. Ako, mahina pa yung isa. Kamalikot.
Uy, ulit.
<laughs> Oh, bilis. Baba mo lang dyan, malayo, bilis. Baka tukain ka ng mami niya.
Uy, nakatuktok.
Sabi siya, tutukain ka niyan eh. Upo ka dyan, upo ka, upo lang. <laughs> Ito kami sa kulungan. Binaba na namin sisiw. Ano siya? Tatlo lang talaga yung anak nito. Yun yung anak niya. Ito. Tapos yung pinapisa natin sa incubator na 11, sinama ko na dito.
Akala ko sisiw.
Para matutong yung mga babae, maging matuto sila maglimlim.
Kaya nakakatakot sa
Kaya itong mga malalaki na yan. Pisa na incubator. Ay! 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 Uy! Uy! Bakit ganun? Kulang pala yun. Kulang ka muna ng pansakip. <laughs> Kala ko ba naman tapos ka na? Kuha ka muna ng karton. Yun yung kahoy, yung kahoy.
Wow!
Lumalabas. Doon ka sa likod kay Jay. Yung tatlo dito. Ito.
Batik ka, batik, batik.
Bagong pisa, ano na. Diretso baba na sila sa ito rin. Ah, ito may marking na siya. Mga dati na to sa incubator. Ito yung bagong pisa. Oo. Wala pa siyang marking. Tatlong piraso.
Takas.
Saan pa isa? Ano ko to? Ah, ito may marking na to. Ayun. Sa ilong. Saan kaya? Tatlo yan eh. Nakain yata ng pusa ah. Ay, ayun. Ito. Jay, huwag kang malikot.
Ito yung tae ng mama na bata.
Ay, meron na siya. Jay, huwag kang malikot, be. Hahanapin natin. Ah, ito, mahina pa siya. Ayan. Ayan, walang marking ah.
Yan yung bagong pisa. Ito, meron na. Ang lalaki ng bagong pisa. Ito pa, tatlo sila. Pangatlo to. Ayan o, straight comb siya. Tapos wala pa siyang marking sa ilong. Ayan, bali tatlong piraso lang dito yung ano po. Yung pinisa talaga ng inahin. Sinama ko na lang tong 11.
Tanggalin mo si
Para in case may babae, yung mga babae dito, naiwalay sila ng inahin, inakay sila, marunong na rin sila, matututo sila maglimlim. Tsaka akay, matututo mag-akay. Takot ito oh.
Jackie Mama.
<laughs> Bata na to pumasok dito. Takot siya sa manok. Yung mga ano namin, iba namin manok. Ayan yung Boston. Parehas na Boston sweater. Boston roundhead pala. Ayan yung pumpkin na. Ayan, ang daming anak niyan, 20. Yung ibang anak niya, pumpkin na yan. Pumpkin golden boy yan eh, pumpkin sweater. Nandito.
Gigi, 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 Gigi.
Ito, anak niya to. May anak siya dito. Tapos yung ibang anak ng puti, nandito na rin. Tapos yan ah, yung puti na dalawa na yan. Yung anak niyan, meron silang anak dito. Nandun pa sa kulungan yung ano, dun. Yung ibang broodcock nung andito. PJ ah, wag baby ah. Ayan na, thank you for watching.
Thank you for watching.
Natuto na sila. Ayan na, thank you for watching.
Bye-bye!
Thank you for watching po. Bye-bye. I-upload po ulit natin yung mga susunod na video nito kung hindi aawayin ng nanay. Pero okay na siya oh. Inaakay na siya oh. Marunong na. Tuwang-tuwa na sila. Maglalagay na tayo ng Vetracin Gold after nito.
Natutuwa na sila.
2 days lang tong Vitamin Pro niya after nun kasi nasa lupa na sila.
Ako din.
Lalagay na tayo ng Vetracin Gold. Ayan. Thank you for watching po. Bait ng nanay. Marunong maglimlim. Thank you for watching.